Parang kailan lang, tayo'y mga bata pa lamang. Maliit pa at musmos. Tunay ngang kay bilis ng paglipas ng panahon. Sa hapong ito, ating matutunghayan ang kwentong magpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagiging masinop, maparaan, at maging pagiging malikhain dito sa mga kwentong chikiting. Alamin na natin kung bakit maliit na ang palda ni Isay. Kwento ni Teresa Gumap-as Dumadag at guhit ni Abigail Gabriel. Malapit na ang simula ng klase. Abalang-abala sina Aling Tess at Isay sa paghahanda ng mga gamit para sa eskwela. Tinignan nila kung alin sa mga kwaderno ni Isay ang may sulat na sa lahat ng pahina at kung alin ang may mga pahinang blangko. Tinanggal nila ang mga alambre at hiniwalay ang mga pahinang may sulat sa mga walang sulat. Mula sa mga naipon nilang mga pahinang blangko, bumuo sila ng mga bagong kwaderno. Pagkatapos itong tahiin, binalutan nila ito ng makikintab na papel na kulay lila at rosas upang magmukhang maganda at bago. Saka binalutan ng mga ito ng plastik. Ipinakita ni Isay ang kanyang uniforme kay Aling Tess. Kasya pa po ba sa akin ang blusa, nanay? Pero maikli na po sa akin ang palda. Huwag kang mag-alala, Isay. Tatastasin lang natin ang tahi sa laylayan ng palda mo at iuurong ang tupi. Malaki naman kasi ang tupi niyan. Sagot ni Aling Tess. Kinuha ni Aling Tess ang itim na sapatos ni Isay. Maayos pa ang swelas at balat, sabi pa nito habang sinusuri ang sapatos. Mukhang pwede mo pa itong gamitin sa darating na pasukan. Lagi ko po kasi itong nililinis at pinakikintab pagkatapos kong gamitin. Iniiwasan ko rin po itong malubog sa baha, sagot ni Isay habang isinusukat ang kanyang sapatos. Tama, anak. Malaki ang matitipid natin ngayong pasukan kung hindi na tayo bibili ng bagong sapatos. Kasya pa po sa akin, Nay! Sambit ni Isay na masayang masaya. Mainam, Isay, nakangiting sagot ng kanyang ina. Para kay Isay, hindi importante kung luma o bago ang kanyang mga gamit sa eskwela. Mas binibigyan niya ng halaga na siya ay nakapag-aaral at natututo ng mabubuting bagay. Hindi nakatapos ng kolehiyo ang ama ni Isay, kaya pangarap nitong mapagtapos ang anak ng pag-aaral. Mag-aral kang mabuti, Isay. Iyan lamang ang tanging yaman na maipamamana namin sa iyo. Ito ang laging ipinapayo ng kanyang tatay.
Kinabukasan, nagpunta si Aling Tess sa kapitbahay nilang mananahi. Magandang umaga, Helen. Maliit na kay Isay ang kanyang palda. Magagawan mo pa kaya ito ng paraan? Tingnan natin. Iwan mo muna sa akin iyan at papuntahin mo rito si Isay bukas para masukatan ko. Sagot ng mananahi kay Aling Tess. Pinuntahan ni Isay ang mananahi. Inisip niyang susukatan siya nito para igawa ng bagong palda. Makalipas ang ilang araw, humahangos na umuwi si Aling Tess sa kanilang bahay. Hawak niya ang palda na ipinaayos sa mananahi. Isay, halika! Tingnan mo ang bago mong palda, tawag ni Aling Tess. Isukat mo ito at tingnan natin kung kasya na sa iyo. Tinulungan nito si Isay na isuot ang palda. Kasyang-kasya nga ang palda. Tama na rin ang haba. Pero hindi ito bago. Ito pa rin ang dating palda ni Isay. Nabago lamang ang itsura nito. Dahil wala ng remedyong magagawa sa laylayan dahil sagad na ang tahi, dinugtungan ng mananahi sa baywang ang lumang palda. Ginawan niya ng bagong paha at dinugtungan ng halos kakulay na tela. Iyong dating nasa baywang ay binawasan ng bahagya at napunta na sa may bandang balakang dahil sa ginawang duktong. O anak, pwede nang magamit muli ang iyong palda. Pagmamalaking sabi ng kanyang nanay. Kasya na nga muli, Nay. Pero naiba na po ang itsura ng palda ko. May duktong na ito sa baywang. Ang nag-aalangang sagot ni Isay. Naku Isay, hindi na iyan mahahalata kapag suot mo na ang iyong blusa. Halika, isuot mo ito, sabi ni Aling Tess. Isinuot ni Isay ang blusa. Nagulat siya. Aba, tama nga kayo, nanay. Hindi na halata dahil mahaba naman ang aking blusa. Bulalas ni Isay. Ang galing din ni Aling Helen. Akala ko ay hindi ko na magagamit ang aking palda. Pero naayos niya ito. Masayang masaya ang boses ni Isay. Unang araw ng klase, sabik na sabik si Isay na ipakita ang kanyang palda kay Kengkeng. Tignan mo ang palda ko, Keng! Nakangiting sabi ni Isay. Huy, bago ba iyan? Tanong nito habang nakatingin sa palda ni Isay. Hindi, ito pa rin iyong dati. Tignan mo! Sagot ni Isay at ipinakita ang duktong ng palda niya. Gawa ito ni Aling Helen. Mahusay siyang mananahi. Aba, ang ganda naman! Parang bago uli, sabi ni Kengkeng na namamangha.
Makalipas ang ilang taon ay nakapagtapos na ng elementarya si Isay. Ang luma pa ring palda ang suot niya sa pag-akyat sa entablado. Ngunit hindi ito ang mahalaga. Sa loob ng apat na taon, siya ang nanguna sa klase at ngayon ay itinanghal na valedictorian. Bukod pa rito, ang ibang parangal na kanyang nakuha sa pagiging pinakamahusay na mag-aaral. Umani ng paghanga si Isay mula sa kanyang mga guro, kaibigan at kamag-aral. Hindi lamang ito dahil sa kanyang nakamit na karangalan, kundi dahil sa kanyang pagsusumikap at mabuting pag-uugali. Ang katayuan sa buhay ng tao ay hindi batayan ng kanyang halaga. Hindi rin ito ang sukatan ng kanyang kakayahan. Ang tagumpay ay maaabot sa pamamagitan ng determinasyon at pagsisikap at ng abilidad na magturo at magbahagi kung paano makakamit ang magandang kapalaran. At dito masayang nagtatapos ang kwento ng pagsisikap at pagpupunyagi ni Isay, isang huwarang mag-aaral, anak at kaibigan.